Walang iba kundi si Jollibee! Ayun! Huwag kayong aalis sa pwesto niyo, ha? Hi, Jollibee!
Oo. Nasa taas. Maambon.
Wow, napakabango mo naman, Jollibee, at napaka... Oh, Jollibee, natatandaan mo ba to last year? Okay. Balita ko, Jollibee, meron kang in-invite galing sa Jollitown. Tama? Alright! Please welcome ang cheerleader ng tropa. Walang iba kundi si
Hetty!
Ayun! Hi, Hetty! Say hi to kay Hetty!
Si Hetty!
Ayun. Hi, Jollibee and Hetty! Okay, di ba napakaganda at napakagwapo ng ating mga Jollibees ngayon? At syempre, ayan, inaanyayahan po namin dito sa harapan si Ma'am Mitch. Ayan, nasaan po si Ma'am Mitch? Ayun! Okay, alam niyo ba ang dahilan kung bakit kami nandito? Kasi meron may birthday ngayon. Okay, kilala niyo ba kung sino yung may birthday? Sino? Sino? Si Ma'am Mitch! Palakpakan naman natin si Ma'am Mitch. And now naman, dahil birthday niya ngayon, syempre, sabay-sabay natin siya kantahan ng happy birthday. Okay lang ba yon? Okay, sige. Alright, sabay-sabay tayo lahat. In one, two, three, and go! Happy birthday! Yung mas malakas! Yung pinakamalakas! Happy birthday! Isa pa! Happy birthday
to you.
Okay, isa pa!
Happy birthday, happy birthday.
Sige nga, yung mas malakas.
Happy birthday to you.
And then, mga isang malakas at mas masaya! Sayaw! Birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ayan, at ang sabi po ni Jollibee and Hetty, Ma'am Mitch, sana daw marami pa daw pong birthday ang darating sa inyo at marami pa po kayong matutulungan na ibang tao kayong dalawa ni Ma'am Daria. Ayan. And now naman, dahil special kayo kay Jollibee and Hetty, meron daw siyang isang sorpresa para sa inyong lahat or regalo. Ano yan, Jollibee and Hetty? Kasi si Jollibee and Hetty, meron daw po silang inihandang dance number para sa inyong lahat. Palakpakan naman natin si Jollibee and Hetty. Ready na ba kayo, Jollibee and Hetty, sa dance number nyo? Alright, kung ready na kayo, dito na kayo sa gitna, pupwesto. Okay, let's give it up to Jollibee and Hetty in a Big dance.
Parang anak niya na yata yan eh. Tingin ka dito yang.
Ayan, habang kumakain kayo, panoorin niyo si Jollibee and Hetty kung gaano sila kagaling sumayaw. Alright, go! Clap your hands! Yeah!
Sa video, si Joy Joy lang sa si Raven. Si Joy Joy lang sa si Budong nakikita sa video. <laughs> Si Raven malayo. Blessing yan, Teng. Huwag ka mag-alala.
Alright, palakpakan naman natin si Jollibee and Hetty. At now naman, ini-invite po namin si Ma'am Daria dito sa harapan. At saka si Ma'am Mitch po.
At yun na lang naman din mo may kay Kenen, wala. Wala pa. May mga kotse na. Wala pa. Wala pa sila. Mga ano pa lang. Wala pa iba. Cellphone.
Okay, Jollibee and Hetty, ikutan niyo muna yung ating mga Jolly Kids na nakaupo.
Kay ma'am.
Ayan, kumustahin niyo sila at kulitin niyo sila.
Ate! Ate! Ate, dito.
Ayan po, ini-invite ko po dito sa harapan si Ma'am Daria. Ayan, Ma'am Mitch and Ma'am Daria, sabi po ni Jollibee and Hetty, taos puso daw po silang nagpapasalamat sa inyong dalawa dahil kami po ulit ang napili niyo upang makisaya dito sa Bayan Bayanan at yung mga Jolly Kids po natin. Ayan, nakikita po namin na napaka matalino at syempre napaka-respeto yung mga Jolly Kids natin dito sa Bayan Bayanan Elementary School. Okay, at now naman, Hedy, halika muna dito sa harapan para sa picture taking kasama si Ma'am Daria at saka po si Ma'am Mitch. Okay, sige po, tingin po tayo sa camera in 1, 2, 3, and smile. Okay, one more time. Wacky daw po. Wacky, sabi ni Jollibee. 1, 2, 3, and wacky. Ayan, syempre po. And now naman, okay, and now naman, per table. Okay, and now naman, per line po tayo. Ayan, mga Jolly Kids, i-invite ko muna kayo magsitayo. Dito tayo sa harapan. Para meron tayong family picture na kasama si Jollibee and Hetty. Ayan, baby, tayo muna tayo. Tara na. Ayan, meron kayong pagkakataon. Mayakap niyo si Jollibee at Hetty. Ayan, per line muna po tayo. Yung nasa una po munang table. Oh, Jollibee, dito ka sa gitna. Tabi kayo ni Hetty. Sa harapan yung mga Jolly Kids natin. At syempre po, kasama po si Ma'am Mitch at Ma'am Daria po dito. Okay, sige po, samahan niyo po ulit, Ma'am Daria at Ma'am Mitch, sa mga Jolly Kids natin. Okay, tingin tayo sa camera, mga Jolly Kids. 1, 2, 3, and yan. Ayan, sige. Next, thank you so much. Okay, third line.
Wag, umupo na doon.
After po nun, lahat ng mga Jolly Kids po.
Okay, Jolly Kids, tingin kayo sa camera, dito sa harapan. Okay, kailangan magandang ngiti, gaya ng kay Jolly Betty. One, two, three, and smile. Okay. And next, yung mga elder po natin, ini-invite ko po dito sa harapan para po sa family picture taking.